Kay Wiwi ko. Nakaupo ako, eh. Ginanong ko yung shirt ko eh.
We, okay. Hindi nga. Cho, mahal mo ba si Katrina?
Okay, naka-video yan, gago. Burahin mo yan, tangina mo.
Eeeeh! Kilig na kilig! <laughs>
Diba, mahal daw ni Cholo yun eh.
Ada?
Mahal daw ni Cholo yun.
Paano niya naging mahal yun?
Ewan ko kay Cholo, basta.
Because of...
Sabi niya, nung unang pagkikita pa lang nila, mahal niya na daw eh.
Ah! That's called unconditional, man.
Ah, ganun ba yun? Hindi ba love at first sight yun?
Baka ano na yun.
Baka naman love at first hear.
M U lang, mag-isang umiibig.
Baka unsighted. <laughs>
Oo nga, pwede rin yung M U.
O, pwede rin yung Counter-Strike ba?
Ah, mag-isang umiibig.
<laughs>
Kung C S naman, crush on sight.
Yo.
Pwede rin naman kabal. Kabaliwan sa kanya.
Uy, dito na ako.
Sige.
Uy, doon na kami.
Okay,
Doon na kami.
Bye, bye-bye.
bahala na kayo dyan. Huwag maniniwala dyan sa mga
Hmm.
Manyak.
Anyak, aga, anyak.
<laughs>
Mox.
Oh, bakit?
I-upload mo ito bukas.
<laughs> Ikaw mag-upload, gagi.
Ay, paano ba? Tingin mo, ano kaya nagustuhan ni, ano kaya nagustuhan ni Cholo kay Kat?
Baka yung gusto niya. <laughs>
Ano ba yung gusto niya kay Kat?
Yung mga type niya.
Anong klase yung type yun?
Eh, putang ina nga. Ewan ko.
Eh, eh kung may blood type A, type B, type C, ano si Kat sa, para sa kanya?
Ba, A B. Kasi, kasi so very special.
Wow. Shit! Ganun?
Oo, ganun talaga yun. Ibang klase.
So, ano, anong last comment mo para kay Cholo tungkol kay Katrina?
Okay rin.
Para sa akin? Shit.